Guys, so ito na naman kami. Mag-aani muna ako ng strawberries. Ayan, ito pula na to. So nasa lupa talaga yung mga strawberries. So, oops. Minsan, ayan o. So, kailangan unahan ko na yung mga suso. Ayun, meron pa dito. Oh, sayang nadikit sa lupa. Guys, ito sobrang laki. Kukunin ko na rin.
Wieder hier.
<laughs> Kasi may mga suso kinakain nila.
Was
Alam talaga nila yung pula. Yan guys. So, patunay na meron talagang kumakain ng strawberries namin. Ayan. Kaya kailangan unahan talaga to. So, kailangan araw-arawin talaga yung pag-aani. Pwede tayong gumawa ng dessert. Oh, ito malaki to ah.
Ich muss ja wieder machen.
Oh, malaki.
Es regnet, es regnet, von einem Lauf. Es regnet, es regnet.
Ay, may kagat ba? Wala naman.
Sonne regnet es.
Sayang guys. So, ayan oh. Kinain nila. Ayan. Kailangan talaga suyurin, suyurin ng suyurin. So, yan. Oh. Kailangan talaga i-check natin yung mga ilalim. Ito pa guys. Ayun o, tingnan nyo, may natatagong kulay pulang, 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 pula. So, ayan. Nakakarami na ako guys. Ayan. May nagtatago pang isa dito. So, check natin. Pwede na yan. Actually, yung maliliit mas matatamis. So, kailangan pag may nakita tayong pula, kunin na natin kasi as in, may kumakain po talaga. Inahanap talaga nila yung pula. Tapos dito sa side, meron din ako na ilang piraso. Ayan. Check natin kung may pula na. Pwede na ba to? Hindi pa siguro bukas. Ayun o guys, tingnan nyo. Puro kagat.
Sayang. Yeah. So, I think that's enough for today. So, nakatatlong ani na po kami ng strawberries. Almost 500 grams din siguro to. Eto, tingnan nyo dito. <laughs> Actually, kung saan-saan lang ako nagtanim. Kasi nga, para siyang ano, para talaga siyang grass. Talagang mabilis lang siya tumubo. So, pwedeng-pwede kayo magtanim. Actually, mas gusto nga ng strawberry na warm na, pag mainit, mas mabilis siyang pumula. Eto guys, tingnan nyo. Hindi siya gano'n naaarawan. So, ang liliit. Tapos wala pang kapula-pula. Yan. So, dito sa isang side. Sorry, kala ko tapos na. Meron pa pala. Kunin na natin. So, kunin na natin bago tayo maunahan ng mga mababait. Yun lang po guys. So, naka 500 grams tayo. Baka mag strawberry milkshake na lang po kami. Maraming, maraming, maraming salamat po and God bless everyone. Bye!
Mama, das Ding.